Mapipigilan man ang mga matitinding bagyo at ulan, kasama na dyan ang mga dambuhalang alon sa karagatan. Pero iisa lamang ang ating natitiyak mga bossing, na itong mga boksingero sa legal na kamao ay walang makakapigil at patuloy ang kanilang pamamayagpag. Sa pamumuno nila Boss Rich Don, Joseph Rivera at former three Division World Champion John Riel Quadro Alas Casimero. Magandang araw po sa inyong lahat mga bossing, Pinas Boxing T V nga pala. Sa bidyong ito ay aking ipapakita sa inyong lahat na dumating na ang maaring tagapagmana o papalit sa trono ni Quadro Alas Casimero. At eto na nga po mga bossing, unahin natin ang bata ni Joseph Rivera na si Joso the Problem Rivera. Bata pa lamang itong si Rivera ay lumalaban na po ito sa isang Muay Thai kickboxing at kalaunan ay naging Team Philippines. Hanggang sa lumipas ang mahigit isang dekada, ito na ngayon si Joso Rivera at nitong Abril twenty-six lamang mga bossing, nagpasiklab nga po ito sa harapan mismo ni Quadro Alas Casimero, kung saan sa unang round pa lang ay niligpit niya ang kanyang nakalaban. Hindi naman nagpahuli mga bossing ang isa pang bata ng legal na kamao na si Jack Rosal, kung saan sa loob lamang ng round one ay dalawang beses nga po niyang pinatiklop at humandusay sa luna ang kanyang nakalaban.
Ganon din ang isa pang boksingero ng legal na kamao mga bossing na lumalaban ito sa light flyweight division na si John Sumatra, kung saan nga po mga bossing sa loob lamang ng round three, pinabagsak ang kanyang kalaban sa pamamagitan ng isang rumagasak na body shot. Panalo rin sa Quadro Alas promosyon sila Ryan Loon at yung Pinoy na madalas nating nakikita na lumalaban sa bansang Amerika na si Al Rivera. Habang tumabla naman sa laban ang isa pang boksingero ng legal na kamao na si Joey Delby. Maraming salamat po sa inyong panonood.